Sa unang tingin, aakalaing kabaong ito na gawa sa punerarya, pero gawang kamay ito ng anim na pung taong gulang na si Tatay Ruben Solis. Nakahimlay sa loob nito ang trenta'y siyete anyos niyang anak na si Redwin Solis. Kwento ni Tatay Ruben, July four nang pumanaw si Redwin dahil umano sa bangungot.
Nag, eh, nag-inom kami, kaya hindi man yung lasing. Pagkatapos naman ng inom ng isang lipid, sinasabi ko sa kanya, makakain kita. Pagkabukas, umaaga po ko nag, ano, na buktaw, na pinuntahan ko niya dyan sa bahay na.
Mm.
Alam ko natutulog lang siya eh. Tingnan ko.
Mm.
Bakit yung nung plaster niya? Tumakbo ko, mag, ano, yung hinawakan ko yan sa, dito sa katawan.
Mm.
Ah, yung naram, naramdaman ko, matugnaw na, patay na siya.
May naulilang asawa at apat na anak si Redwin, habang magsasaka at sumasideline lang bilang construction worker si Tatay Ruben. Sa liit ng kita, hindi niya kaya bumili ng kabaong para sa anak.
Yung umiyak si mama niya,
Mm.
siya yung kapatid ng babae.
Mm.
Siya ako yung umiyak man, pero na-control ko lang.
Kaya si tatay na ang gumawa ng kabaong mula sa punong kahoy na himilina. Ang salamin na ginamit sa kabaong ay bigay lang daw ng kaibigan ni Tatay Ruben. At para hindi raw umalingasaw ang bangkay, packaging tape lang daw ang ginamit nila pangdikit sa mga kahoy. Si Will, na unang nakaalam ng kwento ni Tatay Ruben, hindi raw makapaniwala sa hirap na dinanas ng matanda.
Nalungkot. Nalungkot at uh, yun nga, naawa sa kanya. Gustuhin man ni tatay na mag, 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 mag-utang ng pera para doon sa pambili ng kabaong o pambayad doon sa punerarya. Wala rin kasi mahal mahal naman kasi yung ano eh, yung yung kabaong. It takes mga uh, more or less mga thirty-five thousand pesos or forty thousand pesos.
Ilang grupo naman ng rider ang nagbigay ng tulong kay tatay gaya ng bigas, tinapay at mga biskwit. Para sa mga nais tumulong, makipag-ugnayan lang sa numerong nasa inyong mga screen. Ang kwento ni Tatay Ruben ay kwento ng katatagan. Pero ito rin ay isang hamon lalo na sa mga nasa pwesto na mabigyan ng mga kababayang naghihirap ng buhay na may dignidad maging hanggang sa kamatayan. Mobile journalist R R two B C po, hatid ang mukha ng balita.
Itinaas na sa alert status ang monitoring ng PAGASA sa nagbabadyang La Nina phenomenon kasunod ng tuloy-tuloy na paglamig ng karagatang Pasipiko. Pero hindi raw yan inasahan ng PAGASA. Sa mga nauna kasing datos, fifty-five percent lang ang tsansa ng La Nina at sa Oktubre pa ito nakitang mangyayari. Ngayon, mas mapapaaga raw yan sa buwan ng Agosto o Setyembre.
Based dun sa recent condition or yung recent observations ng ating sea surface temperature, nagkaroon ng further cooling dyan sa Central at Eastern Equatorial Pacific at yung probability ay tumaas mga around seventy percent.
Paliwanag pa ng ahensya, may direktang epekto ang pre-developing La Nina sa panahon ngayon. Kaya kapansin-pansin na mahina ang habagat at wala pa ring bagyo ngayong Hulyo na may average na dalawa hanggang tatlong bagyo sa nakalipas na mga taon.
At dahil yan sa tinatawag na seasonal reversal of winds o pagbabago ng direksyon ng hangin dahil sa temperatura ng karagatan. Sa kabila nito, nagbabadya raw sa katapusan ng twenty twenty-four ang mas maraming bagyo at malalakas na ulan at magtatagal hanggang first quarter ng twenty twenty-five, pero kailangan pa ring mag-ingat.
Kapag weak La Nina, nagkakaroon tayo ng mga short duration na La Nina event. But despite weak La Nina condition, andun pa rin yung higher chances na mas marami ang ulan na posible nating matanggap.
Sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan sa Task Force El Nino ang PAGASA para paghandaan ang posibleng epekto at pinsalang idudulot ng La Nina. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Mula ulo hanggang paa, accessories, cabinet, sapatos, at mga gamit sa bahay, kulay violet. Ito ang munting tahanan ng kinikilalang Miss Violet o kaube ng Caloocan na si Mommy Marilyn. Dating P N R employee si Mommy at taong two thousand nine daw noong napukaw ang pansin niya sa kulay ng suot ng kasamahan niya sa trabaho.
Ang ano ko kasi ang violet, napakalamig sa mata ko. Pag uwi ako sa bahay at nakikita ko yung maaliwalas ba yung parang ganyang violet, parang nawawala yung ano ko. Minsan may nagko-comment din, sabi yung violet is pampatay. Sabi nila, sabi ko hindi. Pero ang mga inchik, pagka na nagpupunta ko sa mga sabi, ah, violet is money. Yung ginaganon, ano daw, lucky daw yung violet. Pero yung iba,
Green daw ang kulay dati ng bahay niya, pero pinapalitan niya dahil ang kulay violet daw ang nagsilbing happy place ni Miss V. Kahit nga pagkain at inumin, yan din ang gusto niyang kulay. Kaya naman itong nakalipas na fifty-eighth birthday niya, naghain pa siya ng violet pansit.
lang, okay ang ingredient, pareho din sa pansit. Kaya lang, ang nagkaiba lang doon yung toyo, ginawa kong patis. Toyo patis, tapos food color. Yung liquid, lahat violet talaga gusto ko. Kahit hindi masarap po, ano, basta <laughs> nakita kong violet, igugo ko yun.
Kwento naman ng anak ni Miss V, naging roller coaster ang pagpuno ng kulay violet sa tahanan nila. Kasi nga siya, from pink to violet na rin ang favorite color. Para na rin daw sa happiness ng kanilang mama.
Go for what you want, tulad ng mama ko, kasi nakakasaya siya. Kapag ka ang nanay eh galit, parang galit kapag ka pumunta ng bahay, galit sa bahay, mabigat sa pakiramdam. So tulad natin mga nanay, o oh, may mga nanay kayo, hayaan nyo lang sila, bigay nyo lahat ng gusto nyo kasi matatanda na yan, ah, dapat nag-e-enjoy na lang sa buhay.
Masyado raw mabilis ang panahon para hindi enjoy ng buhay. Kaya hanggat wala namang natatapakang tao, do what makes you happy. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.